In the image of God he created him. Male and female he created them. God blessed them and said to them,
Be fruitful and increase in number.
Ayan, hello mga fruitful, and this is Fruitful Gwapoman and welcome back to my channel. So, ayun lang, ah, sasagutin lang natin yung mga tanong po dun sa, ah, video natin regarding po dun sa pagpalit po ng, ah, wifi password. So, ito po. Hello po sir, hindi po makapasok sa admin. Pangalawang beses ko na po ito na mag-change ng password. Ano dapat gawin para maka-change password ulit ako? Sana mapansin. Ayun, napansin na po kita. So, this is two hours ago. Ayun po, ah, regarding po dito, ah, kailangan nyo po yung pinalit nyo pong password dati nung nag-lag, nung una kayong nagpalit po ng password, ay yun din po ang gagamitin nyo po. Kasi pag ang gagamitin nyo po is yung admin saka one two three four na password, hindi na po yun, ah, gagana kasi napalitan na nga po siya dati. So, usually, or tulad ko, ah, sa akin, nung pi-, nagpalit ako ng password, kung ano po yung pinalit ko na sa login password, yun din po yung ginamit ko na wifi password. So, kung ano yung wifi password ko, yun din po yung login password ko. So, ah, isang solusyon po dyan ay gamitin nyo po sa login password yung wifi password nyo ngayon na pinalit nyo. Kung yan po ay pangalawang beses nyo pa lang po na magpalit ng password. Kasi kung nakapagpalit na po kayo ng ilang beses po, like napalitan nyo na po ulit yung password nyo, so baka hindi na po. Basta ito po, lagi po natin tandaan, ah, yung login password talaga. Dapat isulat nyo po yan sa papel or ini or kahit sa notes doon sa cellphone po ninyo para di po tayo magka-problema. Kasi yun din pong ginawa ko dati. So nilagay ko po sa notes kung ano po yung password or login password na, ah, pinalit ko po. 'Di ba pag login natin, admin. Yung default is admin bag admin, tapos, ah, password, default na password is one two three four. Okay. So pagka login po nun, automatic po siya mag-pop up po yung, ah, change password. So change po agad. So yung login password, tsaka yung, ah, wifi password, ah, madalas po yan ay pareho po natin na or parehong password lang po ang pinalit po natin. So, yun po, try nyo po yung wifi password nyo po na pinalit, yun po ilagay nyo po sa login password pagka-login po ninyo. So, meron din po dito isa, isang question po mula po kay V Brown twenty-seven. So, this is four days ago. So, sabi po niya, pinalitan ko yung password noon tapos ngayon gusto ko ulit palitan kaso ayaw na mag-login kasi mali daw kahit nilagay ko naman yung password na ginamit ko. So, ayun. Pwede po niyo subukan yung sa sinabi ko po kanina, pwede niyo po subukan po yung, ah, dati niyo pong, ay, yung password, wifi password niyo po ngayon sa login password. So, ad, yung admin or yung username or, ah, account, hindi po yun napapalitan. So, ano po yun? Ah, palagi po yung admin. Admin. So, napapalitan lang po natin. So, yung login password, yung wifi name, at saka yung wifi password. So, yun lang po napapalitan po sa ating, ah, router or sa modem po natin sa P L D T. Okay? So, yun lamang po and maraming salamat po. So, para po sa mga may mga katanungan pa po, subukan po natin sagutin, ah, through video na lang po para mas mapaliwanag po. Salamat po. See you in my next video. God bless us all.